Alam mo ba na matagal nang pinaniniwalaan na ang hugis ng mga itlog ay kayang tukuyin kung lalaki o babae ang sisiw? Pero totoo nga ba ito o isa lang itong matandang alamat na panahon na para itama? Manatili ka lang dahil sa video na to eh, ibubunyag ko ang katotohanan na maaari makakapagpabago sa paraan ng iyong pagpapalahi. Magandang araw sa inyong lahat mga sabongista. Ayos ba kayo dyan? Welcome po ulit sa ating channel. Sa video na to eh meron na naman tayong bagong topic na pag-uusapan na nagmula sa katanungan ng isa sa ating mga followers. Pero bago yan, gusto ko munang pasalamatan ng lahat sa panonood ng ating mga videos. Ganon din sa lahat ng ating mga dati at mga bagong subscribers. At kung ngayon ka pa lang sa channel na to at gusto mo ng mga ganitong klase ng usapang manok, ay inaanyayahan kita na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para updated ka sa lahat ng ating future videos. So, ang tanong sa atin ng isa sa ating mga follower ay ganito. Sir Bob, totoo po ba yung mga itlog kapag pahaba daw eh mga lalaki at yung mga bilugan na itlog eh mga babae daw po yung mga sisiw na lumalabas? Totoo po ba kaya ito? So sasagutin ko yan base lang sa aking karanasan at sa aking kaalaman bilang isang backyard breeder. Ang totoo eh marami pa rin ang naniniwala na ang hugis ng itlog, pahaba man ito o pabilog, ay nagdidikta kung ang magiging sisiw ay lalaki o babae. Pero isa itong myth o paniniwala na walang scientificong basihan. Walang kaugnayan ang hugis ng itlog sa sex determination ng sisiw o yung paraan para malaman mo kung lalaki ba o babae ang magiging sisiw. Ang totoo ay ang hugis ng itlog ay naiimpluwensyahan ng maraming salik o ng factors tulad ng edad ng inahin, kondisyon ng kalusugan, maaaring nagkasakit siya nung araw tapos uh, nasira yung dinadaanan ng kanyang itlog. At pati na rin sa genetics, may kinalaman din yan. Karaniwan pag mas batang inahin, eh mas maliliit at mas pabilog ang mga itlog. Habang mas matatanda naman, eh may mas malalaki at mahabang itlog. Pero hindi ito nangangahulugang may epekto ito sa kasarian ng mga sisiw.
Ngayon naman, kung ikaw ay talagang seryosong breeder, mas mahalaga ang tamang selection ng breeding pairs at pag-aalaga sa mga inahin para matiyak ang mataas na fertility rate at kalusugan ng mga itlog kaysa sa pag-aalala kung ano yung mga magiging hugis ng itlog. Mahalaga rin ang wastong incubation process upang mapataas ang hatchability at survival rate ng mga sisiw. At dito ka dapat nakatuon o nakapokus sa mga bagay na ganito. Ang ganitong mga paniniwala, bagamat malalim na na nakatanim sa ilang mga komunidad, eh dapat na ituwid upang ang mga breeders ay makapag-focus sa practical at scientific na pamamaraan ng pagpapalahi. Ang wastong kaalaman at edukasyon tungkol sa tamang breeding practices ay mas makakatulong yan sa tagumpay ng isang breeding program kaysa umasa sa mga pamahiin o alamat. Ang konklusyon natin dyan ay ang kasarian ng mga sisiw ay natutukoy sa antas ng chromosomal genetics, no? At walang kinalaman yan sa hugis ng mga itlog. Ang mahalaga ay ang pagbibigay ng pansin sa mga aspetong may basihang siyentipiko, tulad ng mga tamang pagpili ng mga linyada, pag-aalaga na maayos sa mga ating inahin at mga tandang, at ang mga wastong pamamaraan at paghawak sa incubation ng mga itlog. Sa ganitong paraan, mas matitiyak natin ang tagumpay sa breeding at mas mataas na survival rate ng mga sisiw. Ngayon naman, kung natutunan mo ang katotohanan sa likod ng mga hugis ng mga itlog na may kinalaman sa ating pagpapalahi ng ating mga alaga, siguraduhin mong ipasa ang kaalamang ito sa iba. Tandaan, sa tamang kaalaman, mas malaki ang tsansa mo magtagumpay bilang isang tagapagpalahi. At kung nagustuhan mo ang video na to, ay huwag mo naman kalimutan na mag-subscribe at i-click mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod pa nating video. At kung may tanong ka o nais pag-usapan, iwan mo lang sa comment section sa ibaba. Malamang yan ang susunod na topic natin. Salamat sa panonood at ito po muli si Bobby Nasino ng Sabongista T V.